April five, twenty twenty-five, uh, ten thirty-two A M Ngayon, pauwi na tayo sa ating tahanan para mag-ayos dahil biyahe tayo papuntang Cavite City dahil mamaya na yung tugtog namin sa Tomas Morato. Uh, kita-kits tayo mamaya at mag-update ako para sa inyo. Tara agents, na-post ko na nga pala yung mga video natin sa aking F B page at sa TikTok. At yun, tara agents, samahan nyo ako para sa araw na to. Samahan nyo ako para sa journey ko ngayong buong araw ulit. Tara, let's go! Woohoo! Tol, pareho pa tayo forma tol, oh. Mm, pareho pa kami, oh. Nasa sombrero, oh. Wow. Yun pa, oh. Tatlo pa kami. Ingat, ingat. Saturday, two forty-seven. Uh, dito na tayo sa S M Bacoor. Gutom ako. Di pa, di, di naman kasi ako nagtanghalian bago umalis eh. Kain muna tayo kahit saglit lang. Tapos, saglit na lang ulit. Let's go, agents. Samahan nyo ako para sa araw na to. Let's go! Dito na tayo sa Cavite City. Time check, four thirty-seven. Hirap talaga bumiyahe dito. Mas nakakapagod pa yung... Mas nakakapagod pa bumiyahe kaysa... Mas nakakapagod pa bumiyahe kaysa... Kaysa sa tugtog namin mamaya, pero mapustahan tayo. Isipin mo, tatlong oras biyahe. Yun, update na lang ulit mamaya. Ice cream muna tayo. Ayan o, vintage na tindahan talaga dito. Naalala ko, nilibre ako ng tito ko. Dito kami bumili ng ice cream. Dan Eric's. Mabisa talaga ngayon. Kain muna tayo dahil nakakauhaw. Let's go! Tapos simba tayo kahit saglit lang. five twenty-two. Ginamit natin motor ng bayaw natin. Shoutout sa'yo, Yuri. Pero muna ako na ito. Uh, pinabili, inutusan tayo bumili ng milk tea nila ate. Tapos, ikot muna tayo. Let's go! Na-miss ko yung ano ko dito, Kalye Marino. Shoutout sa mga taga Kalye Marino dyan, sa mga tropa. Kilala nyo na kung sino kayo. Ayan o. Solid. Mabisa. Ayan na, dito kami naglalaro ng court. Ngayon may ano na dito eh. Puntahan nga natin tropa natin. Let's go! Tulog. Tulog. Tulog ang kupal. Ganda na salamin nito nyo. I can and I will watch me. English, English ka ba yan? Naiintindihan mo ba mga sinasabi mo? May sakit ka daw, pre.
Sakit na ulo kanina.
Saan yung jersey ko? Ang banat yun.
Oo, parang may pinagtatago lagi.
Di ba sabi mo pagbalik ko dito, bibigyan mo ko jersey?
Parang lagi yung pinagtatago.
Ano si ano pala to? Kaya gulat ako, paiba-iba kwarto mo eh.
Sama uh, ba, sa vlog na.
Ay! Magandang araw, tay. Anak ni Arnel. Para makilala niyo po. Wala po, ako lang po mag-isa. Opo. Ano, ang ganda oh. Ah, Kuya Daniel oh. Wala po, nasa bahay. Nagpahinga. Makalipas siguro. Babalik din yun. Masakit lang siguro katawan. Um, dito, dito kami dati naligo ng ano, ng dagat. Dyan sa ilalim na yun, oh. Na Tita Telma. Andyan. Yung order natin ng milk tea, baka tapos na. Tara. Tayo na na ako tayo, ha. Baka na, na, baka makuha ng mga snatcher sa mga ano, Men in Black. Tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Move, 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 move. Tapos may tugtog pa kami, alas sais kami alis mamaya. Let's go, let's go. Move. Tiis pogi. Kahit mainit, mag-jacket ka. Ano, paano ko iikot tong motor? Pero mo, sikip ng daan talaga dito eh. Paano kaya iikot tong motor? Let's go. Time checks. Dami, time check. six oh one, nandito tayo sa P N. Tutur ko kayo dito sa pinakamagandang, sa pinakabuong mundo. Dito kami na eh. Dito yung ano namin, kumbaga sa Dasma Promenade, tapos River Park, Kadiwa Park. Ito, tinatawag sa amin dito na ano, ewan sa Monte Park ata. Pero P N, P N talaga pinaka ano, tumatak dito. Ayan o, ang ganda niyan. Kita mo ano dyan, China, Paris, ang Spain, kita lahat dyan. Ayan o. Sobrang legit. Sunduin muna natin yung bayaw natin. Di ko alam kung saan banda to kasi naka nabubulo na ako dahil di ko na alam yung mga sinasabi ko. Di ko na alam, di ko ma-explain na maayos. Ayun o, bebe tayo mo sana all. O, hanapin natin yung court. At yun, let's go agents! <laughs> Ay! <clears throat> six thirty-nine, let's go! Late ka, Kuya Yuri, ano ba yan? Ikaw talaga, pama ka talaga.
No. Sorry po ah. Pasensya na po kayo babaya.
Ako, kanina pa ako, alis na lang eh.
This song is from our E P. It goes out to all of you for being amazing. This
Ah. Ah.
Puta pa eh.
Alam mo.
Legit yung mga nakatugtog hmm.
eight nine P M dito na kami sa dis... Ba't ang labo? Ba't parang labo? Yon. Let's go. Tomas Morato. Let's go. Baka makita natin si Bobby dito, pre. <laughs> Mister Bean. Ganito ka-busy dito sa lugar na to. Yeah, yeah. Pwede pa request ya. Pa-video lang ako kahit saglit lang. Naka-play na to ah. Okay lang. Yon. Yo, what's up? It's me, the one and only J S A N E L. Time check, eight forty-eight. Ngayon, nandito tayo sa Tomas Morato. Yeah, ano nyo, pa-request nga ako. Tutok nyo dun sa Tomas Morato. Yon, nandito tayo sa Tomas Morato. Kaya nood kayo dito, ya. Kasi tutugtog kami. Marami tugtugan dito. Nandito yung mayonnaise, Junela, tapos si Nate Man, mamaya, siguro mga ano, alas diyes. So, andito tayo sa Boss Resto Bar and Events Place. Dahil mamaya tutugtog tayo at mga kasama natin mga tropa. Tropa, ano ba alam niyo, tropa?
Ty Tyrese po, Tyrese.
Anong mismo ano talaga tawag dito sa lugar na to?
Hindi ko po alam eh.
At bale tagasan kayo, di ba?
Dayo lang. Taga ano po, Project three.
Project. And John, shoutout sa inyo kuya. Ingat kayo palagi ah. Salamat, salamat. Salamat. At yun, abangan nyo kung paano kami tumugtog. Dito tayo sa Tomas Morato. At shoutout dito kay Kuya Teach, Kuya Angel, Kuya Yuri, at kay ate. Nakalimutan ko yung pangalan. Mapanood nyo na lang ito mamaya. Ewan ko, kailan ko ito mapopost. At kita kits, mamaya bibidyo ko kung paano kami tumugtog mamaya. Ayan o, J J nila na to. Let's go, agent! Pasikat na tayo, boy! At abangan nyo ako at samahan nyo ako sa journey para sa gabi na to. April five, let's go! Woo!
Shout out na po sa banda na Bad Ship. Shout out, yay!
The guts to say I don't love you like I love you.
Yes, sir!
Yes, sir.
Malakas ng loob.
Ang palakas! Oh, kamusta?
Ano po ba ang tanong niyo? Akala ko sa kanya yung iniinom niya.
Kailangan mo kanto.
Grabe. But yeah. So, well, nagsiset up pa sila. Gusto ko sana interviewin yung... Ilan ba sila? Ilan kayo? So, ayaw nila lumapit. Sino vocalist nyo? Ayan. So, mamaya ka na mag-set up. <laughs>
Oh. Ay, ikaw na, oh.
Ah, sige. So,
Tuloy mo.
Tapos ang tugtog namin, time check eleven thirty. Stop ball. Yun, dito pa rin tayo sa labas ng Boss Resto Bar and Events Place. Solid yung tugtog namin. Pag nag-enjoy ka talaga sa, patawag dun, pag nag-enjoy ka talaga sa tugtog, sobrang bilis ng mga pangyayari. Parang one minute lang kami tumugtog. Kaya sapat sa susunod, ah, magkita-kita ulit tayo. At solid yung pupost ko. Panoorin nyo na lang. Let's go, agent!
Ikot mo lang ako sa mga salita. Nais ko lang ay ikaw lang. Ayoko sawa na.
Order pa kayo, matikman niyo yung sisig. Ang sarap ng sisig. Yung alak na yan, siguradong masarap. May mga nakatulog eh. Sarap.
Let's go, agent!
Oo.
Time check, one oh four. Ngayon, nagugutom tayo dahil kumakalam natin si Kimura. Bili muna tayo ng Rebisco. Shoutout kila Kuya Angel. Kumakain sila ng McDo. Wala, wala kaming budget. Pagpasensyahan nyo na. Shoutout sa inyo. Solid yung tugtog natin kanina. Shoutout kay T J, kay Kuya T J, kay Kuya Angel, kay Kuya Yuri, at sa akin, kay Justin. Creative Minds. Let's go! Bili muna tayo kape, tapos Rebisco, tapos Cremo. Talaga mabisa ngayong alauna ng umaga. Yeah, shoutout kaya. <laughs> Okay ka naman dyan, yeah. Time check, one fifteen. Ah, madaling araw na at kumakain kami ng umi yung ano ko eh, bayaw ko eh. Ganda ng mga pinag-uusapan namin about sa buhay. At sana dumating sa oras at sa pa- tamang panahon na maunawaan nyo yung sarili nyo, kung ano mga pinaggagawa nyo. Hindi pwedeng masaya ka palagi sa araw, sa bawat araw eh. Hindi yung puro tambay ka lang. Sana maisip nyo na may pagkakitaan kayong pera, income para makatulong kahit papaano sa pamilya nyo, or may mabili kayo sa luho nyo. Yun lang. At tulad ngayon, itong kinakain namin, Rebisco sa kape. Panawid gutom lang. Hindi namin kailangan kumain sa mga mamahaling pagkain dahil sakit sa pera nun eh. Katulad nito, natutulog sa taas. So talaga mabisa talaga ang pagmamahal ng buong mundo na dito sa Pilipinas, hindi natin malilimutan. Ayun oh, sarap na tulog ni Kuya. Anong oras na oh. Sa taas ng hagdanan oh.
At yun, nandito pa rin tayo sa Tomas Morato. Tomas Morato, kinaladkad na Q C, kami may-ari nito. Uwi pa ako. Di ko alam kung anong oras na ako makakauwi ng Dasma nito. Siguro alas kwatro, pero okay na yun. At least nakauwi tayo para makagalaw ulit tayo sa bawat, siguro bawat oras. Ano, ang dami ko na sinasabi. Para sa Monday, magbebenta ulit tayo ng ice candy at makakapag-edit tayo ng mga videos natin. And John, ayun lang masabi ko sa inyo. Sana maunawaan niyo yung mga pinagsasabi ko kanina. Ang daming chicks dito. And John, let's go agents. And John, let's go agents. Uh, mahal na mahal ko kayo. Salamat sa mga suporta, sa bawat vlog ko at videos. Subscribe nyo rin ako sa TikTok. Di ako nanlilimos pero gusto ko tulungan nyo ako sa pag-angat ko at samahan nyo ako sa journey ko sa TikTok, sa F B Reels, F B page, at sa YouTube. Salamat sa inyo, mga tunay na agents. Let's go, agents! Ha! Update na lang mamaya.
Alaba, ako ay tumakbay, apil nang ako'y makamanidi upang nahalik. When the night is gone, oh yeah, ang pinatayang ina lumalabas. Can you feel?
Pasyente!
Sa init na init sa aking haplos, pinagbigyan ko siya sa kanyang hilig. Ang gusto niya yung ganito, yung kumikilig. Napansin ko.
I'm lonely night, romantic moments, the love, the love. What about them? Throw it all away. Time check, nakalimutan ko kung anong oras na. two oh two. And John, pack up na tayo para umuwi ngayong gabi. Nakahabol pa tayo ng tugtog, talagang solid talaga. Pag tumutugtog na sobrang saya, parang ilang minuto lang eh. Yung six minutes na yun, parang fifty seconds lang eh. John, pack up na tayo, update na lang ako mamaya. Salamat sa inyo. Boss Resto Bar, isang magandang madaling araw. Salamat sa inyo. Shoutout dito, punta kayo dito para magpakalasing. Let's go. Dito lang siya oh, sa crossing ng Tomas Morato. Let's go!
Malinis naman din yung kuha natin doon sa harap ng bar eh.
Welcome to Ay, Rakiel, tangina mo! Donis.
Uy, oo nga, eto na.
Ito na ang pag-asa natin.
Baba ka namin isang oras dyan.
Dot. <laughs> Downtown Q C.
God ang Q C, kami may-ari ng Adonis.
Uy, uy, uy.
<laughs>
Ako ang imbento.
Parang tutugtog pala sa ano.
Sakto ba naman din yun?
Time check, three twenty-three. Naghihintay tayo ng bus para masakyan natin papuntang S M Bacoor. Pag nakababa na tayo S M Bacoor, sakay na tayo ng Area C. Kaya update na lang, kasama pa rin natin dito si Kuya Angel at si Kuya Tej. Naghihintay tayo ng bus para makasakay. Nga katulad na sinabi ko sa inyo kanina, inaantok na ako talaga, talaga mabisa. Whew! Solid yung tugtog namin. Shoutout sa inyo, kuya. Salamat sa paghintay nyo. Mapapanood nyo itong video at pag napanood nyo dito, maririnig yung mga point of view ko dito sa lugar, sa pwesto na to. Talaga mabisa dito, talaga mabisa. Hintay lang tayo ng bus. Hinihintay nila tayo dito para makasakay kasi baka daw masaksak tayo ng three gigram sa ano, katagiliran. three forty-five, sakay na tayo ng Area C. Let's go! Sabit ko lang kung gusto nyo umorder ng aking cup, uh, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds, naka-pin post yun. Let's go, agents! Time check, four oh nine ng madaling araw. Hindi na madaling araw, umaga na. Good morning sa inyong lahat. Pauwi na tayo ngayon sa ating bahay at magpapahinga na lang. Yan lang yung task natin, pinakahuli, pinakahuling task. Tapos kilos na naman mamayang umaga siguro, ano, alas diyes na tayo magising yan. Ewan ko lang, di natin alam kasi mamarami na naman mga latag sa Area D, kaya panoorin nyo to. Again, shoutout kila Kuya Angel, Kuya Tej, at kay Kuya Yuri. Solid yung tugtog natin kanina. Alam mo yung tumugtog kami ng limang kanta. Actually, naging ano nga eh, pito eh, kasi humabol kami. Sa unang tugtog namin, limang kanta, parang tumugtog lang kami ng ano, siguro one minute. Kasi sobrang enjoy namin. Ganun talaga pag nag-enjoy kasi ginagawa mo, di ka napapagod, saka di mo namamalayan yung oras, sobrang bilis. At yun, pauwi na tayo. Tinitignan tayo ni Kuya. Sarado na rin yung gate. Dito tayo sa gitna maglalakad. Eh, ito bukas pala dito. Dito na lang tayo. Fatima Dos. At yun, hinihingal na ako. Nangali na ako, kakahawak ng cellphone kanina pa. At yun ang nangyari sa buong araw ko ngayon sa video na to. <laughs> Salamat sa inyo lahat. Salamat sa mga sumusuporta sa akin bilang Creative Minds at mga agents. Abangan nyo yung clothing ko. Hindi pa sa ngayon, pero nagbabalak ako. Sana may makatulong sa atin kung sino man ang makapanood. Tangina, akala ko ano. Ayun, rabbit. At yun, doon nagtatapos ang lahat. Salamat, agents. Let's go!